Ayan, maglalakad na ang apat na Shihtzu. Ate, harap mo si Moonton. Pwede na maglakad si Moonton. Naglalakad na sila. Oo, huwag mo nang paihiin si Moonton. Oops. Oops. Shh, huwag mo siya ilapit sa mga ganyan na. Bibili kami ng dugo. Paborito kasi nila yun eh. Pero hindi ko na ipapaihaw. Ilalaga ko na lang uli sa tubig. Iikot lang kami. Para naman makalabas sila. Nakalabas ang apat na pango. Oh. Saya ni Moonton, oh. Ay! Tumalon si Hyper! Ala, tumalon si Hyper! No! Hyper, ano ah? Ito talaga si Hyper eh. Tumalon siya. Halika dito. Hawakan ko nga yung tali. Si Marta hindi nakatali, hindi yan tumatalon. Pero wait, hawakan mo Ada, i-video mo. I-ano ko na rin, baka tumalon din si Marta. Maganda na yung sigurado. Ayan. Ay, pero ha, huwag kang tumatalon. Ay, wait. O sige, ayan, hawakan ko.
Ma, paano ko?
Akin na. Tama na ka ate.
Oh, dali ko.
Tumalon, nainggit siguro, gusto maglakad. Hindi siya pwede maglakad. Kasi si Hyper, ay Hyper, pag nakapaglakad, di na namin mahuli, tumatakbo siya ng malayo. Ayan, dito kami bibili ng dugo. Oops. Ayun. Ang paborito nilang ulam, ang dugo. Oops. Kuha mo sila, ate. Ay, walang. Magkano po sa dugo? Paihaw. Ay, hindi na, wag na. Ano nyo na lang. Ada, Peng, 16. Pa-plastic na lang po yan. Oo. Kuha 20. Yan, ipinasyal ang mga pango. Yan, 20. Hoy, hoy! Sinasabi ko na sa'yo, huwag kang ano, hindi kagatin ka dyan. Wala may wala.
Ma, masyadong malayo. Ayan.
Pero siguro, ganun talaga. Hindi natin dapat pilitin ang isang tao na tayo ay piliin. Second chance?
Uy, wow.
O, yung dalawa naman lalakad. Palit naman. Akyat. Stop mo muna.